Selosa, palaaway, suplada, maldita, laging naghihinala. Yan yung lagi nating naririnig mula sa mga jowa natin. Kung ayaw nyo ng ganyang babae, maghanap kayo ng tao na hindi kayo mahal. Boys, ganito yan. Once na ang babae ay ganyan, pasalamat ka. Bakit? Dahil mahal na mahal ka. Bakit yan nagsiselos? Siyempre, mahal ka. Ayaw niya na mapunta ka sa iba. Ayaw niya na mabaling yung atensyon mo sa ibang tao. Kaya yan nagsiselos. Kahit nga trabaho mo pinagsiselosan, kausap mo pinagsiselosan kahit alam niya na walang kayo. Kasi mahal ka niya at takot siya na mawala ka. Bakit suplada or maldita yan? Dahil alam niya na yan lang yung makapagpapanatag sa kanya, lalo na inaatake siya ng selos. Pag nagsiselos siya, syempre, magagalit yan. O yun, andyan na yung maldita siya or suplada. Number three is yung laging naghihinala. Of course, lagi yang maghihinala kasi nga mahal ka. Kahit alam niya na saan ka nagpunta, syempre mag-overthink yan kung sino yung kasama mo, anong ginagawa mo. Kasi nga, mahal ka niyan. Kaya napakaswerte mo kung may ganyan kang jowa. Kaya dun sa mga lalaki na sinasabi na ganito yung mga jowa nila, tapos naiirita sila, pasalamat kayo na may jowa kayo na ganyan. Kaya boys, kung ayaw nyo magka-jowa ng ganyan, maghanap kayo ng tao na hindi kayo mahal. Walang mga ganyang issues. Kasi kung taong hindi ganyan, hahayaan ka sa gusto mo, wala yung paki sa'yo, wala yung pagmamahal sa'yo. Kaya ikaw na napunta sa ganyang babae or sitwasyon, pasalamat ka kasi totoo yan sa'yo. Kuha mo.